Best love team na nga ang DonBelle, pati best supportive each other silang sila dahil napaka-supportive nila sa isa't isa. At parehas na parehas pa ang kanilang iconic sa kanilang social media account. Yung feeling na nag-promote lang sila pero may halong kilig dahil number one biggest supporter nila ang isa't isa. Si Belle, pinromote niya ang Gigi the Movie ni Donny at si Donny naman pinromote niya ang Solemn ni Belle. Sino ba naman ang hindi mai-in love sa napaka-supportive na girlfriend? Sabi pa nga na G na G, this January 24, watch Gigi the Movie in cinemas nationwide. At dahil napakagwapo rito ni Donny at sabi pa nga ni Belle, tinitignan mo dyan. At syempre, hindi naman magpapatalo si Donny Pangilinan. Sabi pa nga niya sa kanyang caption ay, support niyo po album launch niya sa 27 Skydom. At dagdag niya pa, sabi ay, what are you doing? O diba? Pati sa kanilang post ay dapat twinny na twinny sila. Ever since na magka-love team sila, ganyan sila talaga mag-promote. Kahit individual, hindi nila nakakalimutan ang isa't isa.